Hindi na makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Discaya. Kasunod yan ang sinabi ng isang ICI commissioner na wala pang qualified maging state witness sa ngayon. Nakatutok si Joseph Morong.
Mailap pa rin ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya mula nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Comment lang po, ma'am. Kinasuhan po kayo ng 7.1 billion. Hello, ma'am. Comment lang po.
Hanggang nang lumabas pagkatapos ng isang oras na pagdinig. Nagsabi pala ang mag-asawang Discaya sa ICI na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the ICI.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nilang maging state witness kung makikipagtulungan sa ICI. Pero anila, sinabi sa isang panayam daw ni ICI Commissioner Rogelio Singson na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba, sa gaya nga ng nasabi ko, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September 19 lamang nagsimula ang investigasyon ng ICI. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa 16 na ng mga resource persons ang naipatatawag ng ICI at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa.
Meron naman tayong magiging sources of information or evidence for us to build our case.
So we don't need them anymore.
Right now, I think we have, as far as they're concerned, anyway, they were able to appear before the commission and that would stand. And we will take those into consideration still.
Sabi ng opisina ng Ombudsman na nag-iimbestiga rin at magre-rekomenda ng mga kaso misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Dahil naman sa sakit kung kaya hindi nakaharap sa ICI kahit nakaschedule si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo. Siya ang umano'y naglagay ng mga pondo para sa mga maanumalyang flood control project. Na-ospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit ngayong araw si dating DPWH Engineer Henry Alcantara. Pinasuri siya dahil sa inireklamong chest discomfort na lumabas ng muscle spasm.
16 na tao naman ang ipinadadagdag ng ICI sa Immigration Lookout Bulletin para ma-monitor kung mag-a-abroad. Kabilang sa kanila sina dating Congresswoman Mary Mitzi Cajayon Uy, ang ama ni Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde, na ayon sa mga Discaya ay personal nilang inabutan ng komisyon. At si Romeo Bogs Magalong na umano'y tauhan ni Quezon City 4th District Representative Marvin Rillo. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.